Ito ay nagtitinda ng dessert dito sa may South Signal Taguig na lahat yata ng sweet cravings ko ay natagpuan ko dito sa Nanay's Prima na nakilala sila sa kanilang signature na puto bumbong na pagmamayari ng isang 19 years old na dati nga sa event lang siya nagtitinda at sa bangketa. Dahil sa kasipagan niya ay nakakuha na siya ng pwesto. Grabe nga ibang kabataan ngayon dahil sa murang edad ay business minded na.
Bossing, magandang gabi. Anong name natin, bossing?
Matthew Kasahay po.
Ayun. Ano yung offer natin dito, bossing?
Mga bossing, andito lahat ng sweet cravings mo. Meron tayong Biscoff waffle. Ayan.
Magkano yung bossing?
Ah, depende yan eh. Pero mostly ito 45 kung isang layer ka lang ng waffle. Eh, ito kasi mostly mag-range to ng 57 kasi double layer siya ng waffle.
Oo. Pero ganda ng presentation, no?
57.
57 lang. Grabe naman. Budget meal, no? Sabay yung presentation. Panalong panalo.
Almonds, Nutella almonds.
Ah, Nutella almonds. Pero may Oreo siya, no, bossing?
Opo.
Magkano naman to, boss?
55 siya kung single layer lang. Pero double layer siya, so 67.
67 lang to. Grabe sa mamahilig sa matamis, no? Mini donut, no? Magkano naman to, bossing?
Depende siya eh. Per piece, 10 pesos. Tapos kung 1 dozen naman, 100. Tapos 16 pieces, 130.
Sa 1 dozen na ganito, bossing, magkano naman to?
Ito, modified na siya eh. So, nasa 110 siya kasi plus 10 yung almonds.
Sabay premium ano na to, no? Premium.
Opo, premium na. May Oreo na, may Biscoff pa. Tapos may chocolate syrup na rin.
Ay, yung mga classic, bossing, magkano?
Ang classic lang natin, flavors nila, sprinkles, marshmallow, strawberry, boba.
Yung Boba. Ano tong flavor nito, bossing?
Biscoff boba tong in-order mo ngayon, bossing eh.
Ay, <laughs> in-order ka nga pala. <laughs> Oo nga, no. Magkano to, boss?
Ano lang yan, 69.
69, no? Sabay ano pa, boss?
Ang main event natin is ito, ang Puto Bongbong.
Ang grabe puto bongbong na yan.
Dito nagsimula lahat eh. Start sa basar-basar, ganyan-ganyan.
Grabe sa basar-basar ka lang nagsisimula tayo.
Oh, basar-basar lang yan sa mga barangay.
Sabay ngayon may pwesto na, no?
Tas nag-boom. Yan, Puto Bongbong namin.
Magkano to, bossing? Overload to, ah.
109 lang yan, 7 pieces na may leche flan, cheese, sugar, saka niyog.
Yun. Sa mga napanood, bossing, saan ka pwedeng ipin, tsaka anong oras pwede kang dayuhin?
Dito lang sa Ati Street, number 31, malapit sa Cardones. Cardones, malapit sa Magsaysay, South Signal lang, Taguig.
Yun.
Dito.
Anong oras kayo nag-open dito, bossing?
9 a.m. to 9 p.m.
Yun. Anong business name ulit? Sorry, bossing.
Nanay Primas.
Nanay Primas, no? Ano yan? Lola mo po ba yun, bossing?
Opo, lola ko yun.
Oh, grabe, no? Parang bata ka pa, no? Ilang taon ka na, bossing?
19 pa lang ako eh.
Grabe, 19 years old, business-minded ka na, no? Grabe. Sa tuloy-tuloy mo lang yan, bossing. Thank you, bossing. Tikman ko na na. Ay.
Sige, boss.
Kaya maaari naman dito tayo sa number 5 Atis Street, Barangay Magsaysay Road, South Signal, Taguig City. At grabe guys, dinayo natin tong Nanay's Prima kasi lahat ng sweet cravings ko nandito. Sabay, medyo kakaiba din yung kwento ng business owner na no. Grabe, batang bata pa pero business minded na. 19 years old, biruin yun. Dati nagtitinda lang sa Sa mga cart-cart, sa mga event, sabi ngayon, may pwesto na kahit papano. Bali, bagong pwesto lang to. Sabi, nag-open nga pala sila dito 9 a.m. to 9 p.m. At Monday hanggang Saturday nyo lang sila pwedeng dayuhin. Grabe yung pancake niya dito. Presentation pa lang, pangyayamanin na. Pero 57 pancake, guys. Tignan yung presentation. Sheesh. Buka na natin. Yung chocolate syrup niya, guys, ayun yung nagdadala. Sabi, malambot din yung pancake, yung pagkagawa. Sabi, may Oreo pa. Grabe, presentation pa lang, panalong-panalo na. Sabi, presyong panalong-panalo rin, 57. Ito yung Biscoff, guys. Grabe, 57 lang to. Bukan natin. Ang sarap, guys. Sulit na sulit yung din silang boba dito. Ayan. 69 pesos lang. Ayan, guys, 69 pesos may 300 ml ka na ng ganito boba. Biscoff flavor. Subukan natin. Sarap ng milk niya, guys. Kakaibang lasa. Meron din sila dito. Ayan, mini donut. 100 pesos lang. Bali, nagpa-add lang ako ng almonds. So, ito, Biscoff tsaka Oreo flavor.
Diyan ka na muna, Dad!
Ang sarap, guys. Dito talaga nakilala sa Puto Bumbong. Ito, 109. May meron sila may 49, guys, makakabili na kayo. Ito, overload, 109. Pito na na Puto Bumbong, guys, yan. Hindi na lugi. So, subukan na natin. Sheesh. Subukan na natin, guys. Solid na solid yung Puto Bumbong dito sa Nanay's Prima, guys. Kung naghanap ko yung ganitong klaseng food trip, dahil yun na kayo dito sa Nanay's Prima, guys. Sa South Signal Taguig lang. So yun lang. Salamat, paalam.